Yes, magandang gabi mga kadaloy. Bali, isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Yes, siyempre, hindi ko hindi, hindi kami magsasawang magpasalamat sa inyo mga kadaloy, sa mga solid supporters natin yan, sa mga taga San Jose.
Yes, oo naman.
Yes, siyempre, maraming maraming salamat mga kadaloy.
Tama, tama.
Bali, ang mga kasama ko pala sa gabing ito, yan, mga aking mga kagrupo sa kadaloy. Pre, yan.
Pre, salamat.
Yan, yan, siyempre, ah, hindi na namin patatagalin itong gabing ito kasi baka abutan kami ng ulan. Yon, siyempre, sa mga solid supporters ulit natin dyan, yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yon, sa mga hindi pa naka-subscribe sa aming page, sa sana subscribe and mag-share. Uh, huwag niyo na rin kalimutan mag-click ng notification bell para updated kayo sa mga susunod pa namin na video. Yon, maraming maraming salamat mga kadaloy sa mga suporta nyo sa amin. Sana patuloy nyo kami suportahan hanggang dulo. At huwag kayong magsasawang panoodin ang aming munting video. Yon lang mga kadaloy. Ang masasabi nyo mga kadaloy.
Yes. Yes. Yes, simulan namin to mga kadaloy.
Yon, maraming maraming salamat. Sumala na mga kadaloy.
Okay na.
Sir, salamat po sa ilaw, sir.
Umaga na pala eh. Good morning po. Yan oh.
Ito mga kadaloy. Ito, ito yung matigas dito eh, na damo eh.
Kadaloy Mac.
Kailangan ito yung matanggal talaga. Ayan oh. Basic lang sa kadaloy, pero medyo nakakapagod lang. Pero kaya lang, tuloy lang.
Kalakas.
Diba? Para sa kalinisan.
Kalakas.
Yan oh.
Yan oh.
Yan oh. Ayan, kakarating pala ng kadaloy natin si ano, si Hans, pre.
Daloy Hans, uy.
Yan, yan oh.
Shout out.
Angat lang, kakarating
Daloy Hans.
Kararating ko lang, kararating ko lang, galing trabaho.
trabaho.
Pauwi lang, umpisa na natin to.
You know. Let's go.
Ah, pwede mag-intro to?
Pwede ito mag-intro.
Ayan o. Oh. Kasama tropa mo oh.
Uy, bago.
Ayan oh. Nga pala, meron tayong bali, may bisita tayo ngayon sa kadaloy na dumalo si Samir Girego. Yan, yan. Ito, to.
You know.
Kadaloy Samir. Siyempre kami.
Bisita lang, bisita lang.
Kadaloy Samir, yan, yan. Bagong bisita, bagong bisita natin.
Daloy.
Yan.
Yun, maraming bote dito. Ingat lang mga kadaloy, ingat lang.
Yan mga kadaloy, kitang kita oh.
Maraming ipot.
Ako nang bahala. Eh, alam mo. Kung matitigas. Wala mga kadaloy, ah, bali binigyan tayo ng ilaw nila sir dito sa sa may construction site na to.
Salamat, salamat. Gilid, gilid ng construction site.
Bali nagpaalam lang kami, yun, tinutukan kami ng ilaw. Ah, uh, pakabait ni sir. Ah. Sir, maraming salamat po ulit. Hindi ko kabisado yung pangalan kasi nagpasok na sila sir sa loob eh. Pero maka mamaya tanungin natin para pasalamat ulit. Yun lang mga kadaloy.
Hello mga kadaloy, bali ngayon lang ako nakasama. Kasi nung mga nakarang araw, sinakal ako ng misis ko eh. <laughs> Hindi ako pinayagan.
Yan lang. <laughs>
Pero ngayon, sa ayaw at sa, sa ayaw at sa gusto niya, uwi na rin ako mamaya, ma. <laughs>
Shout out. Shout out.
Shout out nga pala kay Jinkelyn Lopez, sa misis
Shout out nga pala sa asawa ko.
Yan oh.
ko.
Yun.
Yun, bawing-bawi.
Payagan mo ako palagi eh.
Toto.
Yun oh. Yun mga kadaloy oh, laki oh.
Grabe, ito na namin oh.
Yun o.
Oh.
Kalalakas na mga kadaloy.
Yun oh.
Wow.
Pero wala kayo kulong dala, pre.
Ha? Hello?
Ano sana?
Wala, bali, mala. Bali pala mga kadaloy, wala kami dalang gulok. Kasi wala naman talaga kaming gulok eh. Nakikihiram lang talaga kami. Kaya nga, kinuha na ng may-ari. Kaya ngayon wala kaming gulok.
Tigas oh. Tigas oh.
Mano-mano lang talaga ang bunot na to mga kadaloy. Yun nga pala mga kadaloy. Medyo sa katagalan talaga ng pagbubunot, masakit talaga sa kamay. Lalo't wala tayong guantes, no?
Oo.
Yan o. Siguro balang araw, soon, baka magkaroon din tayo ng guantes.
Meron sanang guantes. Oo.
Hindi nga nga lang ngayon, talagang tiyaga-tiyaga lang. Oh, manhid na yung kamay ko. Pero kaya pa, ano?
Ah.
Kaya!
Oo, kaya, kaya.
Mga kadaloy!
Bale wala.
Kaya.
<laughs>
Ah, guantes sana na yun, ano, pang, pang rides. Ay, pang rides.
Uy. <laughs> Pwede, pwede.
Pang ano? Pang damo!
Pang damo.
<laughs>
Pang damo kailangan natin eh! Ni, ni sir.
Ah, magandang gabi po. Ah, shoutout nga pala sa aking asawa na nandiyan sa bahay ngayon. Na nandito pa ako ngayon at nagbablog muna. Eh, diyan muna kayo. At asikasuhin lang namin tong aming trabaho.
Yun!
Yan.
Tsaka sa asawa ni Pare Tantan, ah, kay Ma'am Jinky, ah, stay put ka lang dyan at siya nang bahala mamaya sa lahat.
Pauwi na,
Yo.
Pauwi na siya, pauwi na siya.
pauwi na ang baby mo. Pauwi na ang baby mo.
Ay, pero kaya. Hello po. Hello po at malapit na po tayo matapos mga kadaloy. At shoutout po muli sa aking asawa dyan, si Yang Yang Anoya. Paki-follow and share na rin po sa page niya, yang yang anoya dot com po.
Yun.
Salamat!
Na.
Tatag na.
Yun, pwede na gano'n dyan, oh. <laughs> Tumbling-tumbling, oh. <laughs>
Takpan natin na maayos. Kadaloy, salansan lang natin ito na maayos. Para maganda naman tingnan. Hindi na namin mga
Uy, ano yan?
Butbutan ng manok, mga kadaloy.
ano yan?
Butbutan ng manok.
Sari-sari yung mga kadaloy yung nakikita natin mga kadaloy. Talagang pinabayaan talaga to. May amoy, mayroong sari-sari. May amoy na sari-sari pala. <laughs> Yan, shout out. Yun, shout out po kala ma'am na nagkamusta po sa amin. Yan. Si ma'am, apo, Daloy po.
Baka may palinis kayo, ma'am. Pwede po. Mag...
Sige po.
Ma'am.
Ay. Ayun, shout out po kay tatay. <laughs>
Okay na? Tanggal na yan. So, pre, saglit lang. Pawalis na lang to, pre. Gilid yung ano, yung mga kalsada. Saan yung walis mo, ma'am?
Mga kadaloy, ano kamusta kadaloy? Daloy Hans.
Okay na, okay na mga kadaloy. Sinumpok na lang namin yung mga kahoy-kahoy dito. Iniwalay namin yung mga damot kahoy. Tapos yun, may nakuha kaming isang sakong isang sakong mga plastic.
Wala yung dapat iwalay.
Yun.
Kaya dadalhin ni Boss Ronel yan. Itatapon sa tamang tapunan.
Yan ang mahalaga mga kadaloy, no? Yung mga plastic. Yung mahirap matunaw.
Ito po. Kadaloy, tinali natin yung ating ano, at mahirap na baka lukayin ng mga aso. Kasi may mga bulok na ano dito eh.
Yung dulo nila yan, pre. Salamat po, sir.
Yeah. Sige po.
Salamat po sa ilaw.
Dito na po kami.